Ang sabi sa Biblia, humayo kayo at magparami. At mukhang sineryoso ito ng marami nating mga kababayan. Hanggang sa umabot na nga tayo sa 88 milyon. Ang problema, marami sa mga nabubuntis, menor de edad o yung mga hindi na kaya pang magkaanak. Ang solusyon daw dito, ang kontrobersyal na Reproductive Health Bill. Pero kontra dito ang simbahan. Love life ang paboritong paksa ng mga dalagitang ito sa tuwing sila'y nagsasama-sama. Pero nitong mga nakaraang linggo, iba na ang kanilang pinag-uusapan, ang nalalapit nilang panganganak. Lahat sila puro menor de edad. Si Jane, 13 anyos lang, pinakabata sa grupo, kabuwanan na niya ngayon. Aminado siyang hindi pa siya handang maging ina.
Sinabi ko sa mga kapitbahay namin na ba't kaya hindi ako nagkakaregla? Nabuntis na daw. Dati ayoko. Nalaman ko babae yung anak. Gustuhan.
Ang nakabuntis kay Jane, si Jimbert, 18 years old, nangangalakal ng basura.
Namamasura lang po ako, magkano lang kinikita ko. Sa isang araw, may kita ng 130, pangkain lang po namin.
Ang magiging anak nina Jane at Jimbert, dadagdag sa 88 million na populasyon ng Pilipinas. Kada minuto, 3 Pilipino ang ipinapanganak. Karamihan sa mga ito mula sa mga mahihirap na pamilya. Ang mag-asawang Mang Efren at Aling Lorena, hirap na hirap ngayong pagkasyahin ang kanilang kita sa pagsasaka at pag-uuling.
18. Totoy.
Ang tangi raw nilang yaman, ang 16 nilang mga anak.
Minsan pa na tinapay.
Wala pang <laughs> alam dito, gawa na.
Ang nasa sinapupunan ni Aling Lorena ngayon, ang paparating nilang yaman, magiging ika-17 supling.
Aka na daw, aka na daw. Oo, oo, oo. Oo, oo, oo.
Nasubukan na raw nila lahat ng klase ng pagpa-family planning, artificial o lahat ng klase ng contraceptives, at maging yung natural na paraan. Pero
Hindi sa kabastusan yung withdrawal, ako na may parang naluluka-luka. Wala ako sa sarili. Kaya yun na lang naging solution namin. Kaya dumami.
Pagsapit ng dilim, mas nakita namin ang hirap ng pamilya Adelan. Sa dadalawang delata ng tuna at 9 na piraso ng tuyo, nagkakasya na ang buong pamilya.
Ay, napakahirap, napakahirap. Kaya lang, nandiyan na. Kaya sa akin ay medyo kung magitis na lang at medyo wag mo nang kaisipin ang problema.
Ang mahirap na sitwasyon ng pamilya ni Mang Efren ang nais daw iwasan ng mga nagsusulong sa Kongreso ng House Bill 812 o ang Reproductive Health and Population Development Act of 2008. Sa bill na ito, mas mabibigyan daw ng kaalaman ng bawat Pilipino sa pagpaplano ng pamilya. At mismong gobyerno rin daw ang maglalaan ng pondo at serbisyong may kinalaman sa family planning.
Magdesisyon yung bawat mag-asawa o magpartner. Magkakaroon ba tayo ng anak? Kung oo, ilan? Kung ilan, ilang taon yung pagitan sa bawat magkapatid para maibuhay ng makatao at papaunlad yung antas ng pamumuhay.
Pero katulad ng inaasahan, mariing tinututulan ito ng simbahan. At ang ipinangpronta nila sa pagkontra ng Reproductive Health Bill, walang iba kundi ang pambansang kamao na si Manny Pacquiao.
Siguro yung mga magulang ko, kung nag-control sila, walang Manny Pacquiao ngayon. Amen!
Isa pang binira ng simbahan sa Reproductive Health Bill, ang pagtuturo ng family planning kahit sa mga hindi pa kasal at maging sa mga nasa grade 5 at grade 6 pa lang.
I-expose mo sila sa mga possibilities na irresponsible pa sila at ang sagot mo doon sa irresponsibility ay contraceptives. Bakit hindi values formation?
Kung magkaroon tayo ng tama at may gabay na edukasyon sa ating mga kabataan tungkol sa mga bagay kaugnay ng reproductive health at sexualidad, mas magkakaroon nga sila ng pundasyon na maging mature, maging responsable.
Yung sex, nagiging forma na ng outlet. Okay? Labasan ng sama ng loob, ginagamit na nilang sangkalan doon sa pag-ano nila ng problema.
Habang hindi pa nagkakasundo ang mga kongresista at simbahan tungkol sa issue ng family planning, ang ilan nating mga kababayan, kanya-kanya ng hanap ng solusyon sa suliraning ito. Si Aling Edna, wala siyang butika o sari-sari store sa kanilang lugar sa Baseco sa Tondo. Pero nagbebenta siya ng mga pills at kondom.
Isa yan sa naisip nga namin na magtinda-tinda para makasiguro lang na hindi na madagdagan yung mga batang magdaranas pa ng hirap at gutom. Kaya ng babae magpigil, pero ang lalaki mahirap kaya pigilin. Naku!
Pero tila hindi ito ang prioridad bilhin ng kanyang mga kapitbahay. Alin nga ba ang mas uunahin nilang bilhin?
Ito po noodles.
Pagkain na lang kami.
Ito pagkain na lang, okay pa yung katawan mo.
Ngunit mas mabigat ang desisyong binitawan ni Faye. Hindi niya tunay na pangalan. Ang dalawa sa walo niyang anak, ipinaampun niya.
Sa kapitbahay, hindi na po mawawala yung sabi na nagbenta ng anak yun. Kahit naririnig ko, masakit ho tanggapin. Pero isa lang ho kinakatwiran ko sa sarili ko. Mas gugustuhin ko pang paampon ng anak ko kaysa mamatayan ako ng anak.
Pag nakikita ko nga yung bata, nagmamano sa akin yun. Pag umano na, tinatalikuran ko na. Masakit eh.
Buntis pa uli ngayon si Faye sa kanyang ikasyam na anak at ipapaampun din daw niya ito.
Kung maaari nga lang, ayoko nang mag-anak eh. Dahil siyempre ho, nakakaano rin yung manganganak ka, tapos nasayo, tapos manganganak ka, tapos pamimigay mo.
Hindi lang naman Pilipinas ang namomroblema ngayon sa paglobo ng populasyon. Maraming bansa, karamihan, yun pang mga mahihirap, ang patuloy ding lumulobo ang populasyon. Samantalang ang mga mauunlad na bansa naman, namomroblema sa nangangaunti naman nilang bilang ng tao. Kung minsan talaga, parang baliktad ang ikot ng mundo. Dito sa Pilipinas, nakakapagtakang kung sino pa ang mahirap, siya pang maraming anak. Pero ang tribong Batak ng Palawan, namumroblema ngayon, nauubos na raw kasi ang kanilang lahi dahil sa malnutrisyon at malaria.
Yung iba hindi maagapan talaga patay na dito. Hindi na makabababa. Kasi yung kuha namin dito, pababaan mo. Kung kuha na talaga yung hininga ng tao, hindi na makarating doon, patay na.
Kaya naman naglunsad ng programa ang pamahalaang lungsod ng Puerto Princesa para hikayatin silang magparami. Ang bawat nanganganak sa kanilang tribo, binibigyan ng pabuya.
Ang ginagawa namin sa kanila, binibigyan namin sila ng livelihood, binibigyan sila ng cash, binibigyan din sila ng mga tulong ng mga whatever mga kailangan ng bata, gatas, etc., etc. I grew up with them. So para sa akin, tingin ko ay talagang very, very important sila sa amin dito.
Sinasabing ang mamamayan ang yaman ng isang bayan. Pero papaano kung ang itinuturing dapat na yamang ito hindi nagiging kapaki-pakinabang, kundi sanhi pa ng lumalalang problema? Saan ba dapat makikinig ang sambayanan para magising sa katotohanan? Sa init ng kanilang katawan, sa kanilang konsensya, o sa kumakalam nilang sikmura?